Guys, magandang hapon guys. Ito yung landmark guys. Ito ipakita sa inyo guys. Landmark ito ng mga Hapon guys. Isang landmark ng mga Hapon. Ang taas guys. Yan guys oh. Yan. Ito yung landmark guys dito sa Mintal Tugbok District, Davao City. Ito yun guys. Ito yung landmark ng mga Hapon guys. Panahon pa ng Hapon ito guys. Nung panahon pa ng Second World War. Yan guys oh. Ang haba niya guys. Yan guys. Tapos nagkaroon ito ng ano dati guys, treasure guys. Hinukay ito ng mga treasure hunter. Yan guys, may nakasulat pa sa ibabaw guys oh. Kaso may biyak na. Yan guys oh. Makulimlim ngayon guys kasi may ulan. Ito yung landmark ng mga Hapon guys. Dito sa Mintal, Tugbok District, Davao City. At saka yan guys, yan yung post office nila dati guys. Yung mga simento yung alam yung natira guys. Yan yun. Ito yung unang landmark ng mga Hapon. Ano to? Ah! Tinayo pala ito eighteen seventy-six, nineteen seventeen, nineteen seventeen. Grabe, ang tagal na pala dito guys. Yan guys. Hindi ko kayang basahin yan guys. Kayo na lang yung magbasa guys. Japan Philippine Volunteers Association.
Ito yung landmark guys. Yan. So yun guys. Ito yung landmark ng mga Hapon guys. Pakita ko sa inyo guys. Yan. Ang dami na nangyari dyan guys. Ilang beses na yung hinukay ng mga treasure hunter guys. At may nagsabi na nakakuha na daw sila. Yan guys, yan yung post office nila dati guys. Siminto na lang yung natira guys. Yan yan. Yan, siminto na lang yung natira. So yun guys, puntahan natin yung pangalawa guys. Dito tayo sa Mintal Elementary School, Tugbok District. <clears throat> Malaking paaralan ito guys. Tsaka dito ako nag-aral dati guys ng grade one elementary school. Dito ako nag-aral dati. Maliit pa ito dati guys. Puntahan natin yung pangalawang landmark guys, pangalawang landmark. Nasa tabing ilog yun guys. Tara tara. So yun guys, nasa tabing daan tayo guys. Kasi hinahanap natin yung landmark dito guys. May, mayroon yun dito eh, kaso may naka may nakatayo ng bahay guys. You know? Diyan kasi yung kalsada dati guys, diyan. Patungo dito guys. Ngayon guys, may nakatayo ng bahay guys. Wala nang natira sa landmark na pangalawang landmark dito guys. Kasi dito lang yan eh. Ah, yun, yun. Yun guys. Yan yung kulay yellow guys, yan. Yan. Landmark ng Hapon yan guys. Kaso nabili pala yung lote. Mayroon dyan guys. Malaki yan dati guys. Yung parang kubo, parang kubo ng Hapon. So yun, punta tayo sa Little Tokyo. Little Tokyo guys, nandoon yung pangatlong landmark. Tara, tara. So yun guys, nandito na tayo guys. Yan. Libingan ng Hapon yan. Ito yung pang tatlong landmark guys. Itong sa sapa guys, wala na yun guys. So yun guys, tumigil tayo guys. Grabe ang ulan, ang lakas.
Landmark. Yun yung landmark dito guys. Grabe yung ulan guys. Ang lakas guys. Malinis dito guys. Malinis. Hindi tulad ng pangalawang gawa natin ng video. Malinis dito, yun o. Malinis. So yun guys. Silip lang kayo saglit doon guys. Pinasilip ko lang sa inyo. Kasi ang lakas ng ulan guys. Ang lakas ng ulan. So yun, thank you. Thank you for watching mga idol. Bye-bye and peace out.